Pati mga small business doon na nagtitinda kagaya ng mga kung ano-ano sa mga kariton, eh talagang nagki-click ng kanilang mga paninda dahil kay Diwata. At ngayon ay araw ng linggo, walang pasok. Kaya nga inutusan ko naman yung aking anak na pumunta doon para lang mag-video. Halika, panoorin nga natin ang kaganapan doon ng araw ng linggo. Grabe, ang daming tao.
Video, ayan, pinag-utusan ko na naman yung anak ko na pumunta doon dahil nga wala naman talaga siyang pasok na mga ilang araw. Kaya nga inutusan ko siya na pumunta doon para man lang makapag-vlog. Nagkataon naman yung classmate niya ay tag malapit din doon sa Pasay. So, umalis sila kahapon at yan, linggo. Sabado ng gabi, linggo. Ang sabi nga naman niya, hindi siya pipila, kundi magbibideo lang. Alam mo kung ano <laughs> magkano binigay ko dito. Binigyan ko ng allowance na one thousand pesos para naman makapag-vlog naman at papaano. Ayan, nakikita nyo sa dami ng tao. Lumabas kasi si Diwata kasi talagang doon sa mga nilalagyan ng mga lamisa, sabi ng anak ko is punong-puno dahil nga dinagsa ng tao. Dinagsa ng tao ang kanyang Diwata Pares Overload dahil nga sa ilang araw na walang pasok dahil holiday. Kaya nga grabe, wow! Ayan o, nagpa-picture, may nag-interview, mayroon nagbibideo, grabe. Siguro sa social media pare-pareho kasi sa dami ba naman nagbibideo na to. Sa totoo lang, ang dami sobra. Ang dami raw mga vlogger, ang daming mga <laughs> content creator. Ayan o, tingnan mo, dinumog na dinumog talaga si Diwata dahil grabe. Ang dami, ang dami. Kaya nga yung anak ko nasa kabila na lang siyang kalsada, sinum na lang niya yung video. Nung wala nang minsan gaanong mag, uh, gumagawa ng video at binidyohan at nung papasok na si Diwata, bumalik doon sa counter is talagang sinundaw niya, sinundan niya talaga nung ano, kahit papaano nakita naman niya kung paano ang ano ni Diwata. At saka sabi niya ang haba ng pila, kahit anong, kung alin yung pabawas ng pabawas, yun naman ang uh, padagdag ng padagdag. Pero mabilis daw ang pila kahit sabi mo mahaba. Dahil doon pa lang sa counter is ilang tao daw doon nakatambay at andun si Diwata nakatutok. Iba lang, iba lang kasi daw ang pila ng Chicken Joy at saka yung Diwata Pares Overload. Iba, magkaiba. Ayan ang hiba, iya, ang haba na yan, oh. Yung pila na yan daw is uh, sa Chicken Joy ang pila na yan. Ang daming vlogger, ang daming vlogger. Sabi ng anak ko, ang daming vlogger, ma. Grabe, pare-pareho yung content namin. <laughs> Sige lang. O, di ba? At saka, patok na patok yung mga small business doon sa tagiliran ni Diwata. Saan ka pa? Ang laki talaga ng uh, ano ni Diwata sa mga ano, yung mga nagtitinda ng mga mga palamig, mga ice cream, kung ano-ano pa dyan, tinda ng mais, mga mangga.
Ang grabe. Ang laki ng tulong, sabi ng anak ko. Napakalaking tulong daw talaga ni Diwata sa mga small business. Sobra. Kasi siyempre, sa haba ba naman ng pila na yan dyan, eh talagang aabutin ka ng gutom, lalong-lalo na pag umalis ka ng iyong bahay, eh gutom na gutom ka, yung nag-almusal ka lang, tapos pagdating mo, pipila ka. O, di ba? Yung unang pila ng anak ko, umabot sila doon ng apat na oras. Ngayon naman, yung pila naman nila ngayon is uh, sa iba is, sabing ganun anak ko, isang oras lang kasi mabilis. Kahit sabi mong mahaba, inaabot ng isang oras kalahati, yung mga ganyan. Mabilis ang usad ng pila. Kahit padagdag ng padagdag daw ang tao, is mabilis naman yung pila. Talagang at saka may security guard na. Sabi niya, alam mo ma, uh, yung C R dati, yung ilan lang ang C R ngayon, ang dami. Ang dami na raw C R at saka ang dami ring mga uh, nag-stock na tubig. Sa totoo lang, sabi ng anak ko, hindi naman talaga maiwasan na siyempre hindi mamamanghi. Mamanghi yun dahil siyempre C R yun eh. At uh, pero uh, yun na nga lang, malaki ang kaluwagan sa gustong mag-C R dahil uh, dinagdagan ni Diwata ang C R sa kanyang Diwata Pares Overload, di ba? Nakaka ano talaga to si Diwata, nakaka sa mga small business. Ayan oh, ang dami oh. Yan oh, puro mga, ang haba ng pila yan, pila na yan. Pila daw yan ng Chicken Joy. Mas mahaba ang pila ng Chicken Joy kaysa Diwata Pares Overload. Yung mga nakapayong na nakikita nyo is mga small business yan. Talagang ang laki, sobra ng pakikinabang talaga daw. At tuwang-tuwa talaga sila kay Diwata Pares Overload. Kahit ngayon nagtitinda daw ng mani, ng mais, talagang dinudumog na rin ng tao. Siyempre, sa haba ba naman ng pila eh. Mag-aantay ka talaga kung ilang oras talagang matapos yung pila mo, di ba? Aabutin ka rin. Eh, kung gutom na gutom ka ba namang aalis ka ng bahay. O, ganun katindi. Di ba? Ito si Kuya, oh, natataranta. Sa dami ba naman bumibili sa kanya, yung nagtitinda ng ice cream? Oh, ang dami nag... <laughs> Di ba? Ma maano ka talaga. Hmm. Pila, pila, pati ang mga tao. Ayan, steady yung anak ko dyan para mabidyohan ng si Kuya. Ayan, patok na patok rin daw yan sa harap ni Diwata yung magtitinda na yan, oh. Nang para siyang avocado ice cream daw yan eh. Masarap, sabi ng anak ko, masarap kasi uh, bukod dun sa may asukal, lahat ng ingredients is may condense pa. At hindi lang, may iba pa. Oh, diba? Doble ang gatas. Talagang mapapasana all ka talaga. Alam mo ba, habang nagdadaldal ako dito, tinitingnan ko yung video. Talagang sobra. Parang naglalaway ako sa sarap. <laughs> Sa totoo lang. Kaya nga, inshallah, pag uwi ko, Matitikman ko talaga yung mga ginagawa dyan ni ng idol kong si Diwata Paris Overload. Ayan, tikman ko lahat yan. Kasi syempre, nakain na yan ng anak ko. Ako naman titikim din ako para naman may upload ko, di ba? Ay nako, alam mo sikat na sikat dito yan sa abroad si Diwata. Sana magkaroon yan ng uh, branch dito no sa Saudi. O, di ba? Kahit para naman mga di, mga O F W pag nag-day off. Mm. Magkaroon man lang, ay nananawagan ako sa Diwata, sana ito mapa, mapapanood mo tong video ko na to. Ayan, sana magkaroon ka naman dito ng branch dito sa Riyadh. Para naman eh, pag day off ng mga katulong, dahil sikat na sikat ka na dito sa amin, is talagang mapapawaw at sana all kami dahil syempre pupunta kami nun. Matitikman namin ang iyong Diwata Pares Overload. O, diba? Sana, diba? Sana pagpalain tayo ng Panginoon. Hanggang international na sana ang iyong negosyo dito. Aabot sana yan dito sa Saudi. Ayan. <laughs> Diba nakakatuwa yung mga ganun, yung aabot dito sa Saudi yung yung ano, napakarami talaga mga Pilipino ditong nag-aabang talaga sa iyong ano. Kaya nga minsan may kanina, kagaya kanina may tumawag, eh, laging sinasabi sana nga uh, Ate Judith, magsabay tayo pag-uwi para naman matikman natin yung kay Diwata Pares Overload. O di ba nakaka-proud yung mga ganyang sistema? O nakikita kasi nila sa video ko na kahit reaction video ang ginagawa ko is talagang napapamangha din sila at ang laking bagay to sa aming mga O F W. Sa tulo, sa totoo lang, kasi may franchise na si Diwata para pagdating nila as in, i-ready na lang nila yan para mag-umpisa sila doon sa franchising ni Diwata. Saan ka kompleto lahat basta't meron lang location. So mga langga, pakiclick follow button na lang yung aking mga video dyan at itong video na to. Pa-share.
Pinagpapala talaga yung mga taong mababait. Kung alin ang daming basher, yun naman ang, kung hahatakin ka, ilang taong hahatak sa'yo, yun naman ang pagdagsa rin ng tao sa'yo. Diba? Ganon talaga. Talagang laging may plano si Lord kay Diwata. Dahil sa maganda ang kanyang kalooban, maganda ang kanyang uh, hinaharap at ang, maganda rin ang kanyang uh, tinutulungan. Dahil bawat bigay mo, na huwag mong isipin na magkano, ang balik nun is pasasalamat. Ang laking blessing talaga yun sa kay Diwata. So maraming salamat yan sa inyo lahat. Sana nagustuhan nyo yung aking pag-reaction video. Thank you so much dyan sa inyo lahat yan guys. God bless!